Yun no. Meron tayo rito itlog ng manok, ng native na manok. Niwanan na po. Yan. Dami. Iniwan lang ng inahin. Oh, kuhanin natin. Sayang. Yun o. Sira natin isang yun. Yan. Meron tayo dito two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. thirteen na itlog. Yan. Masarap ito laga. Problema, baka ito'y bugok na. Paano natin ngayon malalaman kung nakuha natin itlog ay pwede pang lagain o buo pa? Yan. Meron tayo dito isang drum ng tubig. Ah, wala na pala isang drum to. Ayan. Kuha lang tayong tubig. Tapos buhusan lang natin. Yun. Yan, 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 yan. Pinuno na natin ng tubig. Yan. Yan, dyan natin malalaman ngayon kung alin yung mga bugok o mga sira na. Ngayon, pag ang itlog ay lumutang na ganyan, yan, yan po ay bugok na. Natira lang po, isa lang po. Pero maalog din ah. Ibig sabihin na to, bugok ng itlog. Tsaka isa po pong palatandaan para malaman nyo kung bugok ang itlog. Yan, umaalog po. Lumutang po lahat, ibig sabihin sira na po lahat yan. Yan, puro bugok po itlog na nakuha natin. <laughs> Yeah. Bali, isang palatandaan pa po na kung buo pa po ang itlog, eh kapag kapag umaalog po, ibig sabihin nun ay bugok po yun. Pag di naman po maalog, may chance na buo pa yan. Yun. Try natin. Tingnan natin. Umamoy ba? Guys, hindi masyado umamoy. Ibig sabihin pwede pa sana yan. Kuha tayo ng umalog. Kinukuha kasi natin hindi umalog eh. Ito hindi umalog. Ito umalog guys. Yun. Sumabog. Kasi bugok yun. Napakabaho yun.
Ano pa tayo ng maalog? Ayun, maalog to. Maalog. Ayun oh. Grabe, baho. Ito, maalog ulit. Ayan. Baho niya, no? Nilapitan agad ng langaw. Ito, maalog. Oh. Ayan guys, puro bulok ng itlog. Wala tayong nakuhang matino. Malamang naulan na po yan. Sayang lang. Sayang ang itlog. Puro bugok na pala. Pero iba po kinakain po yan kahit bugok. Masarap daw po yan. Sinasabi nila masustansya. Hindi natin alam. <laughs> Paano po? Sana may na, may, may na-share po ako sa inyo. Baka meron pa po kayo alam kung paano malalaman kung bugok yung itlog. Ayan. God bless you all po.